Galing ng service nila dito, ano, nakakatuwa. Ayos. <laughs> So guys, bibili tayo ng camera, no, para sa development natin, para sa continuation natin sa content creation, ano. Bibili tayo sa isang stranger from Cabanatuan na nakilala natin sa Facebook Marketplace. Teka, kaya ako lumilingon-lingon ngayon ay para makatansya ng daan kasi nasa kalsada tayo. Teka, off ko lang. Alam mo, natutuwa ako ngayon, ano, ba dahil galing. Meron ako nakitang kakabukas lang na gasoline station sa Baler. Talagang asikaso nila yung kanilang mga customer o mga kliyente. Gusto ko sanang bigyan ng tip pero ayaw nilang tanggapin. Pero babawi ako sa susunod. By the way, hello, good afternoon, good morning, and good evening. Ano, kung kailan mo napapanood ito, Sir Dave, once again for another content for today. So, tulad nga na sinabi ko, medyo, yan, bibili tayo ng camera para sa content creation natin. Mas maigi na magpundar ka ng gamit para sa ganun ay maging okay naman yung gagawin natin, di ba? Mas maganda yung performance natin. So, let's go. Pupunta tayo ng Cabanatuan City. I'm here from Baler, Aurora. So, let's go. So guys, di muna ako lilingon sa camera kasi nagda-drive tayo. Ano? So, konting kwentuhan lang tayo. Last year is na-monetize ako sa ganitong platform. Ano? Pero binawi naman ng platform dahil matagal na ako hindi nag-a-upload ng video. So, back to zero ulit. Pero hindi susuko, okay? Pero may mga panibagong mga plano, may mga panibagong aaralin na naman in order to continue this kind of career naman. Marami na mga nagko-content creation, ano? Hindi naman ang habol ko lang dito is profit balang araw, kundi maging significant ako sa tao. Yun yung gusto ko. Yun yung gustong gusto kong bakit. Why do I create many videos kahit na simple lang?
A few moments later.
So guys, nandito tayo sa Walter Mart. Maraming salamat kay sir. Ano pong pangalan nila, sir?
Sir Billy na lang po.
Okay, from Cabanatuan City, ano? So meron na tayong pang content creation yan. Mas matibay na, So guys, subscribe, follow on my channel para pagka may mga videos ako ilalabas ay makasunod tayo. Oh, thank you very much. God bless you.